Laya na ang drag artist na si Pura Luka Vega matapos makapagpiyansa ng tatlong daan at animnapung libong piso. Ang balita na yan ay kinumpirma mismo ni Pura Luka sa kanyang X account noong March one. "I was released on bail today," anunsyo niya sa social media. Kwento pa niya, "Honestly, I got to learn more about my cellmates and their stories and much more, because of what is happening and through the support and explanations of my lawyers, I now feel comfortable using legal jargon in everyday life." Kasunod niyan ay lubos niyang pinasalamatan ang lahat ng tumulong sa kanya upang makalaya siya. "Tuloy pa rin ang laban, tuloy pa rin ang buhay," caption ng drag performer. Patuloy niya, "Lubos ang pasasalamat ko sa mga tumulong sakin sa bail ko, to my drag sisters na walang sawang tumulong sakin at nag-organize ng fundraising for legal fees, maraming maraming salamat sa inyo, salamat at Brian Black. More importantly, I am grateful for those who have supported and defended me. There can be a hundred people in the room, and ninety-nine don't believe in you, but one does, masaya na ako doon," dagdag niya. Sa huli ay naisingit pa niya ang pag-promote ng reality competition na Drag Den kasabay ng pasasalamat niya sa fellow drag queen na si Manila Luzon. "And I would like to thank our drag lord, at Manila Luzon for the mother that she is, she has been there for us and I can't thank her enough," sabi pa ni Pura Luka. Matatandaang noong February twenty-nine nang arestuhin muli si Pura Luka ng Manila Police District nang dahil pa rin sa nag-viral niyang Ama Namin performance. Ayon kay Drag Den Director na si Rod Singh, nag-issue ng warrant of arrest ang Quezon City Court para sa tatlong kasong paglabag ni Pura Luka sa Article two oh one ng Revised Penal Code na isinampa ng tatlong simbahan na affiliated sa Philippines for Jesus Movement. May recommended bail ito na tatlong daan at animnapung libong piso at dahil dyan ay naglunsad agad sila ng donation drive upang makalaya agad ang kanilang fellow drag artist. Kung matatandaan, October last year nang arestuhin ng mga pulis si Pura Luka sa kanyang tinitirahan sa Santa Cruz, Manila. Ang pagkakahuli noon kay Pura Luka ay nag-ugat sa kasong isinampa naman ng mga deboto ng Black Nazarene, ang Hijos del Nazareno. Dati nang nanindigan ang drag queen na wala siyang masamang ginawa at hindi niya intensyon ang kutsain ang paniniwala ng mga tao.
My intention was never to mock, I also would not like to invalidate their feelings, if they feel hurt or they feel offended, it's their right to feel such, sabi niya. Matatandaang nag-viral ang kanyang video na nagpe-perform gamit ang kantang Ama Namin na nakasuot ng damit ng itim na Nazareno. Pambabastos daw sa simbahan ang ginawa ni Pura Luka, ayon mismo sa ilang religious leaders kaya dapat siyang maparusahan.